Good morning, guys! Luto na ang ating spaghetti. Yummy! Lami kaayo ang spaghetti nako, guys. Basta ingon sa akong mga anak, guys, basta si mama ko na magluto.
Lami
Yummy kaayo na. Hala, yung awas.
Oh no! Oh no! Oh no!
<laughs> Na overload, guys.
No, no, no.
Oh no, na overload. So ngayon, lagyan na natin ng toppings ang ating cheese sa ibabaw ng spaghetti. Yan. Yummy. Yummy, yummy. Apila po diri. Diri oh. Na. Yummy, yummy, guys, ang ating spaghetti, guys. So, butangan po nato ni gamay oh.
Napoy gamay. Na.
It ready na ang ating yummy spaghetti, guys. Nagpaluto yung anak ko, guys. Nag-craving ng spaghetti kaya nilulutuan ko. Luto na, guys. Kainan na tayo. Let's eat. Yummy delicious. Let's eat, guys. Luto na ang ating yummy delicious na spaghetti. Homemade. Yan, lutong bahay, lutong nanay. So ngayon, guys, kain na tayo, guys. Yummy yummy ang ating spaghetti, guys. Nako, let's eat. Sarap kaayo, guys, oy. Yummy kaayo, guys, oy. So let's eat, guys. Tilawan na to, guys, ha. Ang ating yummy delicious. Nag-craving tayo ng spaghetti at nagluluto tayo. Ah. <laughs> Kain tayo, sarap. <laughs> Sarap, guys, oy. Malinamnam. Malinamnam ang ating spaghetti. Creamy kaayo siya, creamy.
Shiny.
<laughs>
Shiny kay siya, guys.
Nami diri, guys, amo ang likod sa among balay. So idulong ko ni sa akong bana bibs.
Ay, ay, oh.
Kuha na sigarilyo.
Hanap niya ay.
Lami kaayo. Lami kay tilaway ko na akong lutog, lami ba? Lami?
Lami na na.
Ah, lami. <laughs> Thank you. Lamian pod si Ma, ni Mimi. Na mao na siya da, guys. Kaon nami, guys.
Ang mga manok ma, pagilawang mga manok.
Nakauyo na sila oy.
Ang mga manok, dalawa na.
Busog na si Mimi kay busog na po ko, guys. Thanks for watching.
Babs.
Bye-bye.